Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko kung paano magsulat ng support ticket sa Roblox. Para gawin to, mag-scroll tayo pababa. Pumunta tayo sa Roblox, mag-scroll tayo pababa. Kailangan natin ng help button dito. I-click natin to. Dito kailangan natin gumawa ng ticket. I-click ang Contact Us button at punan ng form na to. Dito isulat ang Roblox username mo, sa case ko Waylohr. Tapos isulat ang pangalan mo. Ito ang email address. Tapos i-click ang confirm email address. Dito piliin kung anong device ka madalas naglalaro. Ako, halimbawa, madalas naglalaro sa computer. Tapos piliin ang problema mo. Dito isulat ang mga problema mo. Pagkatapos nito, pwede mo nang isend. Yun lang yun, si Waylohr to. Mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Good luck sa lahat. Paalam muna.